Yo, what's up guys? Uh, maikling vlog lang. So ayun, uh, tungkol sa pag-abroad. Guys, ito ang masasabi ko. Kung papapiliin ako kung Korea, Japan, or Taiwan, siguro pipiliin ko Taiwan. Yan. Kasi ako, ano, guys, uh, totoo lang kasi sa sa budget, saka sa panahon. Kailangan mo talaga maglaan ng panahon sa pagja-Japan, sa pagpunta sa Korea. So, kasi sa Japan, syempre nga, mag-aaral ka pa ng lingwahe nila. Tapos may exam pa yan, syempre may exam. Tapos mayroon pa silang, yun, maglalaan ka pa ng three months siguro. three months ka pa sa school. Sa school na pag-aaralan mo ng lingwahe nila. Yes, kaakibat na rin ng gastos sa kayo. Sa panahon nga, matagal. Hindi naman, hindi naman sa mainipin ka, pero kung nagmamadali ka, gusto mo na makaalis, uh, hindi, hindi Japan. Same lang din sa Korea. Sa Korea naman, ganyan, ganun lang din. Parehas lang din kasi. Parehas lang din sila ng Japan kasi sa Japan kasi, although sabi nila maganda daw, pero ngayon two thousand twenty-three, nakikita ko sa iba sa mga ano na bumaba yung Japan, yung yen bumaba. Sa Korea malaking sahod. Sa Korea goods talaga yung sahod, pero kasi kung matalino ka naman, saka may pera ka, pwede, pwede ka mag-Korea, pero kung hindi ka mainipin, eh, hindi ka nainip, mag-aaral ka ng lingwahe nila, mapasa mo, hindi maganda para sa'yo, good yun. Pero kung sa Taiwan kasi dito, mabilis makaalis, ano, hindi mo na kailangan mag-aaral ng lingwahe nila, hindi mo na, yung gastos siguro, yung iba kasi may placement fee pa rin ngayon, yung iba wala, depende sa company yun. Tsaka pala saka yung mga ano pala, sa P O E A kasi may mga government to government naman, kung makakachamba kayo ng ganun. Balita ko kasi sa government to government naman, kailangan dun matalino ka talaga kasi para kasi may exam din na tayo na ano, kasi magiging parang scholar ka nila eh. Kasi ibabalik nila sa'yo yung mga lahat ng nagastos mo once na makapasa ka, makarating ka na dun sa destination mo.
Dito naman sa Taiwan, hindi mo kailangan ng matalino ka, hindi ka kailangan na magaling kang mag-memorize ng lengguwahe nila, hindi mo na kailangan aralin yun. Dito naman, basic English, English Carabao, pwede naman. Saka, ano pa ba? Sa akin maganda rito guys, ang daming Pilipino rito, ang daming Pinoy dito, para ka lang nasa Binondo, Binondo, Maynila. Saka ano pa ba? Saka yung cost of living, sakto lang din. Kapag masinop ka sa pera, saka matipid ka, wala kang bisyo, makakaipon ka rito. Saka ano pa ba? Ayun, mabait sila rito, maayos naman yung mga pakikitungo nila. Saka, kunwari, hindi, kahit teka lang gusto mo mag-Taiwan, kunwari, mag-apply ka ngayon, kunwari, naselect ka ngayong araw. Siguro, mga dadaan yan, mag, mag P P dos ka, magteteko ka, siguro mga wala pang dalawang buwan, nandito ka na. Sagad na yung dalawang buwan, mga isang buwan, isang buwan kalahati, nandito ka na sa Taiwan. <clears throat> Lalo na kapag rush na rush na rush yung ano, urgent hiring yung company. Saka dito sa Taiwan guys, uh, ang swerte mo pag nakachamba ka ng company na malakas. Yung company na laging may overtime. Kasi iba-iba eh. Iba-iba yan guys. Katulad yung company ko, company namin kasi dito rin yung utol ko, yung kuya ko. Dun sa Factory one, dun sa original kasi na factory, dun talaga malakas kasi since yun yung pinakaluma nila, yun yung dati pa nila na pinaka-origin ba, yun yung pinaka-first factory. Dun ginagawa yung mga, ay kasi mga product kasi namin bote. Ganyan. Ano kami, so kami naman factory to, sa beverages kami. <clears throat> Yung Factory one, yun yung dun ginagawa yung mga bote, dun hinuhulma, minumolde, minomold. So tuloy-tuloy yung pasok dun, puro, puro dose oras sa amin. Uh, since ngayon winter, matumal kasi nga, siyempre, sino bang malakas mag-inom ng malalamig kapag taglamig, di ba, winter? <laughs> So, matumal yung production, matumal yung schedule. Depende sa season eh, kung anong ano, saka sa customer ng company nyo, kung, kung malakas kayo o hindi sa products. Swerte yan lang din, pero kapag wala namang overtime, nakakaipon ka naman. Depende sa pagsinop mo sa pera, lalo pag wala kang bisyo. Makakaipon ka rin kahit papaano. Ma, ano mo, siguro tipid-tipid. Yun, sardinas. Pag ano ka, noodles, sardinas. Kaya katulad nito. Kunwari, Sabado, Linggo, bili ka ng sardinas, bili ka ng noodles. Eh, meron lang naman mura dito, yung mga ano, trese, sampu, ganun.
Ayan. Ganun. So kung papapiliin naman, papapiliin nyo ako, Taiwan. Hindi porket nandito ako, Taiwan pinili ko. Kasi wala na eh, kulang na, kulang ka naman sa panahon. Kunwari, same lang din naman halos yung ano, sinasahod kasi kung masinop ka naman sa pera, hindi naman malaki sahod mo, di ba? Eh kung waldas ka naman, bili ka ng bili ng kung ano-ano, di ba? Wala rin, nasa pagtitipid siguro yun talaga. Uh, kunin nyo lang gawin, bilhin nyo lang ano importante. Yan. So ayun, pinili ko yung Taiwan. Kanya-kanya naman yun guys ng ano choice. Pero ako, Taiwan, Taiwan talaga kasi sa ito guys, uh, umuunlad pa rin naman yung Taiwan, umuunlad pa din kahit na siguro nag-struggle, lalo sa electronics company, yung ibang kadorm ko rito. Yan, minsan may pasok sila ng uh, five two. five two kasi ano yan, Monday to Friday, Sabado, Linggo walang pasok. Ganun, minsan thirteen one. Ano sila, two weeks na tuloy-tuloy, one week, one day lang na bakasyon. Parang ganun sa factory ng hotel ko, no, kuya ko, ganun dun. Kaya paldo-paldo. Ayan. Depende talaga guys, depende. Pero kung abroad, gusto nyo agad makaalis, once maselect naman kayo sa Taiwan, uh, madali na lang, madali naman interview eh. English lang din naman. Sa pag nagustuhan ka ng Taiwanese, ng employer, eh, tuloy-tuloy agad yan. Sa exam pala, guys, may exam kasi ng konti yan. Basic math, yan, division, multiplication, addition, sa basic English. Ayan, konting aral lang naman. Kung sakali lang naman bawal tawag dito. Siyempre, bawal magkopyahan, di ba? <laughs> Ayan, konting knowledge lang. Hindi mo kailangan maging matalino talaga. English, sapat na. Saka yung uh, work experience. Kasi may mga kasama naman ako dito na walang work experience sa factory. Natanggap siya eh. Yan, educational background. Siguro high school graduate, pasado. Yan, K to twelve. K twelve nga, may kasama na ako dito, graduate lang ng K twelve. Graduate siya ng K twelve. Yan, first timer siya dito sa Taiwan factory. Wala rin siya experience sa factory. So, urgent, urgent lang kasi talaga yung company, kaya naselect siya. Sa ano siya eh, siguro matangkad pero ano. Sa maliliit na, maliit height limit. Wala namang height limit. Siguro wag na yung sobrang pandak na ano. Hanggang five three, five four, five three, ganun. Tinatanggap nila rito. So, ayun. Yun, sa pinili ko Taiwan kasi goods dito, number one, madaling makaalis, madali lang magpunta rito, hindi mo kailangang aralin yung lengguwahe nila. At saka more on, ano rito yung cost of living, sakto lang, saka parang Pinas lang din.
Pangalawa, hmm, yung trabaho guys, malayong malayo. Malayo siya sa factory dyan sa Pinas na nakakapagod pero hindi worth it yung pagod mo. Na, basta masasabi ko na trabaho dito, hindi talaga siya, kasi dyan sa Pinas hindi ko naman nilalahat kasi minsan, di ba, yung mga sip-sip, mga ano, bida-bida sa trabaho. Dito guys, nagtutulungan yung mga Pinoy. Nahalo kayo sa ibang mga lahi. Uh, meron dito Vietnamese, Thailand, Taiko, Thailand, ayun nga, Chinese, yung ano, Taiwanese. Tatlong lingwa, tatlong ano, lahi ang madalas dito makakatrabaho mo. Ano pa? Um, ayun, so dito, uh, meron din silang tax refund na yearly na. Dati kasi daw kasi per kontrata siya na nare-receive mo. Nare-receive mo yun sa'yo kasi babalik din naman sa'yo yung tax na yun, yung uh, nahulog mo ba. And then may savings din kayo na na kinakaltas sa inyo kada sahod. So hindi na lugi kasi kahit hindi kayo masyado nag-overtime na nasagad, meron naman kayong savings na sa inyo pa rin naman kasi yun napupunta balang araw. So may tax pa kayo, di ba? Hindi pa rin lugi kahit hindi ganun kapaldo yung overtime. Ayun, so dito rin uh, yearly pwede kang magbakasyon ng bayad. Depende sa'yo kung gusto mo magbakasyon ng fifteen days, bayad yun. Depende. Basta, pero ako di na siguro ako uwi kasi sayang din yung ano, pamasahe mo kasi sagot mo yung pamasahe mo, flight ticket mo na balikan. So, dito ka na lang, ano ka na lang, mag Mobile Legend ka na lang. <laughs> So yun guys, um, ano, uh, teka lang, yung mga lugar pala dito, more on, more on dagat, mga seaside, seaside, ganun. Amusement park, ganun. Discohan. Isip na ako, winter kasi rito eh. Ay, mga disco-disco. Ayun, more on ano rito, dagat na yun. Yun, ano pa ba? Maganda mga view rito, maganda. Lalo pag may motor ka, yun. Sulit. Sa ano pa ba? More on e-bike rito guys, pa madalas dito mga naka-e-bike yung iba. Mapapansin nyo pag dito kayo. Ayun lang. So, good luck sa mga nandyan sa Pinas mag-a-apply pa Taiwan. Kung ano, kung Taiwan na pili nyo, good siya kasi parang hindi siya hard, hindi siya hard apply, hindi siya mahirap apply. Mm, compare sa Japan at Korea kasi di ba, okay, hindi naman sa mahirap pero matagal sa magastos, masakit sa ulo. So yun guys, ah, uh, shishi. <laughs> Yo.